guys so may ano uh, may tumago sa ulan pasok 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 ayan guys so karating lang oh basa basa pang pasok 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 ayan guys ayan tumago sa ulan oh pasok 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 may sticker pa oh pasok pasok matindi ka bata pasok pasok third bird natin guys o oh, yan ang panahon ulan tumago sa ulan parang galing pasok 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 may sticker pa pasok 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 pumasok na guys matindi siya. Tumubos basang-basa basang pa oh. Oh, no, ayan.